Yan, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayong araw na to. Kasama ko uli yung, nako, nabangga.
Ay, may nagbangga. <laughs> So, may nagbangga po.
Nako, may nabangga. Yan ang sinasabi ko, na nagulat yata sa ano eh.
<laughs> Nagulat sa inags.
Nagulat yata sa, sa intro ko, no?
Hala.
Pambihira.
Hala, ayun na, nabangga oh.
Ayun, narinig natin, bag. <laughs> Na, nagulat sa intro.
Ayan oh.
Nabitin yung intro natin, no? Asan ba? Asan ba yung nabanggaan? Ah, tara, magmarites tayo muna.
Ayun, ayun.
Magmarites muna tayo rito. Ah, ayun. Asan ba?
Ayan oh, ayan, ayan, ayan.
Ah, ayun. Tingnan natin dito. Yung nalaglag. Bakit ito lang yung nalaglag?
Hindi, hindi. Nagkabangga sila.
Ah.
Um, oh!
Ah, baka yun. Ayun, oh. Ayun.
Ayun, dalawa.
Oh, yung dalawa ngayon, nagkabanggaan, ano.
Ah, palit ng sasakyan sila.
Dito sa ano, intersection. Yan. Nagulat sila nung nag-intro tayo mga kainags, ano? <laughs> So, by the way, mga kainags, ano, balik tayo sa usapan natin. So, si Bien, ah, nandito na naman siya kasi nag-offer siya. Isa subscriber nga pala natin si Bien, kasama natin kagabi. Nag-offer siya na ihatid tayo sa airport. So, ang aga niya alas diyes pa lang. So, tsaka, binigyan niya ako ng championship cup ng Golden Gates.
Golden, Golden State Warriors.
Golden State Warriors, mga kainags, ano. Maraming maraming salamat. So mahal to mga kainags, ano? Mahal to sigurado. Ah, maraming salamat sa kanya. Tsaka marami pa siyang ano.
Hindi naman. Hindi naman, hindi naman.
Marami pa siyang binigay, mga chocolates, mga pagkain, dinala niya pasalubong kay panganay na prinsesa. La, grabe, sobrang na-appreciate. Kumusta kay Dara, sir? Sa iyong may bahay, maraming salamat.
Ah, okay lang, okay. May, may pasok, may pasok.
So sisilaw ako mga kainags, so, sira ang aking beautiful eyes.
<laughs>
So pupunta muna kami ni Bien, magko-coffee kami dito sa paborito kong masarap na na Amerikano tindahan. Yung kape Amerikano, barakong kape na kulay, yung black coffee lang, sobrang sarap. Napakaganda ng araw natin ngayon. Kita nyo naman, tirik na tirik si Haring Araw, no? Lumalabas yung kagwapuhan ko at saka kagwapuhan ni Bien.
Ah, hindi naman.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <laughs> Mukhang nadadamay si Bien sa ano natin, ano? So anyway, enjoy lang natin mga kainags ang ating araw ngayon, ano? Kasi itong araw na to, pabalik na tayo ng Edmonton, 'di ba? Kaya habang mayroon pa na tayo natitirang ilang oras, eh samantalahin natin. Samahan natin si Bien, ang ating subscribers. Yan, maraming maraming salamat sa kanya talaga. Sobrang na-appreciate natin sa lahat ng mga subscribers.
Oh, thank you rin, thank you rin. Salamat rin.
At sa lahat ng mga subscribers natin na maraming inoffer na gusto tayong, di ba, i-drive o kung saan tayo pasyal. Tara, let's go. Dito tayo.
Sige, sige, sige.
Yan, dito tayo. Parang ano, ano? Grabe, pero narinig ko nga yun eh. Narinig ko yung bag, di ba?
Yeah, malakas yung ano, pagkabangga. Ayun, U P yung ano.
Oo nga, U P. Ayun, ayun. Nandun sila sa dulo. Baka ako nagulat nung <laughs> nag-intro tayo eh. <laughs> Yan, so meron kasi tayong coffee na gustong bilhin dito. Dito, dito, dito. Dito yan eh. Dito. Sa kanan. Yan, so nandito na tayo sa coffee shop mga kainags. Ano, in-order ko rito yung coffee americano. Paborito natin. Coffee americano. Yan. Ito lang tayo. Eh, gusto ko sana magbayad. Kaya lang sabi ni sabi ni Bien, siya na lang daw eh. Kakaya naman. Libre na naman tayo. Pambihira oh. <laughs> Bihira.
May, may gusto ko
Ah, wala, wala. Okay, yan lang, yan lang.
mamaya sa ano tayo.
Ah, sige, sige, sige. Salamat.
Salamat, Bien, ha. Thank you, ha.
Wala yun, ikaw naman.
Ah, kaya naman, oh.
Wala yun.
Hatid na lang, hihatid tayo ni Bien. Eh, pinagbuhat pa natin ng maleta, oh. <laughs> Tsaka ang ganda ng sombrero, oh, yung cap na binigay sa akin ni Bien, oh, mga kainis, ano. Yan, pati yung mga binigay ni Bien, mga pasalubong niya, ah, nagustuhan din ng bunsong prinsesa at panganay na uh, mahal na reyna. Yan, maraming maraming salamat sa lugar na ito, sa San Francisco. At sobrang nag-enjoy kami sa pagstay namin dito. Tsaka siyempre sa mga offer, sa mga rides na binigay sa atin ng mga subscribers natin. Kay Bien din, thank you. Kay Dara, tsaka sa family, sa mga anak niya.
Thank you rin, thank you rin.
Let's go. Yan. Let's go, ma. Yan.
Ay, ay.
Tara. Yan, so mga kainags, ano, sinusuli lang natin yung ano, yung yung key, key card para sa pintuan ng ng room natin. Tapos good to go na tayo. So ito yung sasakyan na sasakyan natin. So by the way, may mga subscribers pa humabol, no? May mga nag-message sa Messenger tsaka nag-comment sa comments section box ng vlog natin kahapon na tinatanong kung nandito pa raw tayo sa San Francisco, susunduin daw tayo, sabihin daw natin yung ating hotel at susunduin tayo at ipapasyal tayo.
Ito ba yung ano, yung mga importante nasa katawan nyo, ano? Ito, mga damit na lang, ano?
Nako, maraming maraming sobrang salamat po sa inyo talaga. Walang mapagsidla ng aming kaligayahan, na-appreciate namin.
Yung bag mo, yung knapsack mo, saan ilalagay?
Andito pala, alis na pala kami, sandali lang mga kainags ha. <laughs> Baka mahuli tayo, maiwanan tayo ng airport, ay ng, eh, ng ano, ng ano, ng eroplano.
Ng Uber, Uber.
<laughs> Bihira. Saan ko lalagay yung ano ko ma?
Yung passport ko.
Bag. Andito.
Double check.
Akin na.
Ayun bag ko.
Yung bag mo, yung bag mo, eh,
I abihin ko sa'yo.
Pwede ba lagay dito?
okay.
Yan, thank you ha. Salamat. <laughs> Bihira.
Wala importante sa bag mo?
Ah, wala, wala, wala. Dito, dito lang.
Oh, nandyan. Okay, okay, okay.
So, yan.
Ah, sige, sige.
Yun.
Yeah.
Salamat.
Okay.
Thank you very much sa offer ni Bien. Yan. So, syempre, makakasave tayo ng Uber, mga kainags, sa pambayad ng Uber. At sobrang na-appreciate talaga natin.
Papa Uber.
Maraming maraming salamat. Yan. Dahan-dahan lang ang pagsara. Yun.
Okay.
Thank you.
Ayos.
Thank you, Ben, sa, ano, sa, sa sombrero, sa cap.
Wala yun.
Thank you very much.
May malapit na Dunkin' Donuts sa airport.
Ah, ganun.
Yan.
Yun. Paalis na tayo. Maraming salamat. Thank you sa hotel namin. Yan. At tayo ay papunta na sa airport, mga kainags, ano. Kailangan natin ano ng maaga para hindi tayo naghahabol ng oras. Diba? Tsaka syempre namimiss ko na rin yung yung aso ka. Kung si
Si, si Saya, saka si, ano, si Zion.
kita nyo, alam na alam niya, mga kainags, oh.
Saka si ma mahal na, ano, uh, na panganay na prinsesa.
<laughs> Na prinsesa. O, kita. Talagang wala raw siyang pinapalampas si Bien na mga vlogs natin.
Oh, yeah. Pinapanood ko lahat. Lahat pinanood ko. Doble-doble pa.
Thank you very much.
<laughs>
Sobrang na-appreciate. Yan.
Salamat rin, Inags.
Talagang si ano, si Bien talaga yung nagpumilit, mga kainags, ano, na lahat ng offer, lahat, kumbaga sabi niya, sobrang saya niya raw dahil na-meet niya kami in person na hindi niya akalain na mangyayari.
Yeah. Totoo yun. Totoo yun. Yep.
Thank you very much din. So, syempre,
Thank you rin sa time. Salamat.
thank you. Yan. Walang katapusang salamat.
<laughs>
Salamat. Yan. <laughs> <laughs> Oh, so heading na kami sa airport. Yeah, so wala pa tayo sa airport mga kainags, ano? Dito tayo sa Dunkin' Donuts kasi nagyaya si Bien. Ah, uh, daan daw muna tayo, tambay daw muna tayo sa Dunkin' Donuts. Maaga pa naman tayo sa sa airport sa ating flight. Kaya sige, syempre pagbibigyan natin si Bien, ah, uh, <laughs> sabihin niyo libre na naman, ha? Ang bihir. Hindi, talagang nag-offer si Bien mga kainags. So, talagang nag-offer siya. Sobrang saya niya raw dahil nakita niya raw tayo. Yan, so na-appreciate natin yun. Let's go, let's go. Yeah, so nakikipag-away yung bunsong prinsesa natin, yung tsaka yung mahal na rin na natin na tayo na daw dapat magbayad. Kaya lang talagang pinagpilitan ni Bien yung subscribers natin na siya na lang magbayad talaga. So anyway, wala tayong magagawa. Kaya magagawa na lang natin. Maraming maraming salamat Bien and Mar Dara sa lahat, no. Grabe, sobra-sobra na itong uh, ginawa sa atin ni Bien. Ang daming binigay na pasalubong sa atin. Binigyan pa tayo ng rides, lahat-lahat na. Thank you very much talaga. O, maupo na kayo, ma. Dito ka. Dito na tayo sa labas mga kainags. So, tapos nung lumabas kami ng Dunkin' Donuts, meron kasing umaaligid-aligid dito na magbabasag yata ng salamin, ano. Tapos ito na nga, iniwan to, ano? Yan, iniwan. Meron, si meron siyang iniwan dito. Siguro habang tumitingin-tingin kasi nandito yung mga gamit, may mga gamit dito. Yan.
Oh, so iniwan yung ano? Wala yung kanina?
Iniwan tong ano. Wala, wala kanina yan.
Oo, oh, kaya, kaya nga pabalik-balik ako eh.
Oh, pabalik-balik yan. Kasi uso yung basagan ng kotse rito. Pag nag-iwan ka ng gamit sa sasakyan, binabasag yung ano, salamin.
Yeah.
Katulad dito kasi ito nga, ayan oh. May nakita siya siguro dito, tinitingnan niya, may mga bag ganyan. No? Ito may bag dito. Nako eh.
Oh, sige, sige.
Kaya na nakasumisilip si Bien doon sa loob.
Sama kayo, sama tayo.
So tara, picture tayo.
Sige, sige. Mga picture. Tang sabi ko na, ang tangkad mo eh.
Picture tayo, picture tayo. Okay. Tsaka gwapo. Yo.
Oh. <laughs> Totoo naman eh.
Yon.
Three, one, two.
Kaya ano, kaya mahirap mag-iwan ng mga, especially mga importanteng belongings, no? Mahirap mag-iwan sa loob ng sasakyan kasi baka pagbalik mo, basag na yung salamin. Especially tayo na nakisakay lang tayo. <laughs> Tapos yung sasakyan natin eh, dahil sa gamit natin eh, mababasag pa, no? Nakakahiya. Yeah. <laughs> So buti naman eh, walang nangyari.
Yun.
Yan.
Yun. Ah, signal ako.
Yan, so dito na kami sa airport mga kainags, ano, at bababa na tayo.
Maraming salamat ha. Thank you, thank you.
Maraming maraming salamat sa iyo, Bien, at kay Dara. Thank you very much. Sa iyo kami dapat magpasalamat.
Thank you rin ha. No. Thank you.
Yan. So talagang, alam nyo mga kainags, ano, very thankful tayo sa mga subscribers, viewers natin. Yan. Oh, tingnan nyo, baka may nakalimutan, ha? Okay. Thank you, Bien. Ben, yan, thank you.
Thank you, thank you.
Ah.
Ay, tapos wait lang po. Sabi ko lang.
Ah. Ano natin to? Oh, mga maleta.
May naiwan. Yung ano, yung, baka may naiwan kayo sa loob.
Yan. Tingnan nyo, baka may naiwan sa loob.
Baka may naiwan kayo sa loob.
Yan. Uy, bumagsak pa. Thank you. Yun. Dito kami.
Inags, maraming salamat ha.
Maraming salamat, oh, sir.
Thank you. Thank you.
Happy, ano, happy salamat.
Thank you.
Yan.
Thank you tuloy. Ay, palit tayo ng number.
<laughs> Oh, sige sir, palit tayo number.
Thank you, thank you. Thank you.
Yan.
Thank you.
Oh, salamat sa ano kay ano kay Ben at kay Dara.
Ah,
Thank you, sir.
ito, Inags family.
Oh, thank you, sir.
<laughs> Hey, thank you,
Maraming salamat ah.
Thank you, thank you.
thank you.
Maraming
Ingat
Thank you, thank you.
salamat po.
Thank you, thank you.
kayo, ingat kayo sa flight ha. Ingat kayo.
Ayos. Salamat, appreciate.
Pagkasal ko yung ano, uh, safe trip.
Maraming salamat po.
Thank you, thank you.
<laughs>
Yan.
Maraming salamat eh.
Thank you.
Salamat sa time mo, ano. Salamat sa time niyo.
Walang ano, walang ano man, sir. Yan, so salamat sa subscribers natin, ano.
Okay, thank you, thank you.
So pasok na tayo sa airport. Ben, ingat, Ben.
Okay, okay, okay.
Ingat, ingat. Yan. Let's go, let's go. So dito tayo, Air Canada. Pasok na tayo mga kainags, ano. Yun. Yan. Parang ang dilim dito ah. Parang ang dilim, ano. Tara, pasok tayo. Ah, dito na, check-in. Check-in muna tayo. Yan. Parang ang dilim dito. Ba't ang dilim?
Paano nakasalamin ka?
Ay, nakasalamin ba ako? <laughs> Patawa. <laughs> So, nilagay na nila yung baggage nila doon. Na-surrender na nila. Tapos, uh, diretso na tayo doon sa ano natin. Pa-check-in na tayo. Para makapasok na tayo doon sa aerop- sasakyan natin eroplano. Relax, relax na lang. Ganda rin, no? Airport ng ano, ng San Francisco. Ganda rin. Nandito na tayo sa loob ng ano mga kainis. Tapos na tayo magpa-check-in, yung magpa-check ng ating mga mga bagahe. Na x-ray na. So nandito na lang tayo sa loob. Naghihintay na lang tayo ng flight natin. Tapos yung dalawa natin kasama nag, nag-washroom. Nung pumunta kami ng San Francisco, wala kaming masyadong dala. Yung bag namin medyo may space pa. Nung pabalik na kami ng Edmonton ngayon, punong-puno yung mga bag na dala namin, padala ng mga subscribers natin. Oh, ang dami. <laughs> Pero maraming maraming salamat talaga. Yan, sobrang thank you. Sobrang na-appreciate namin yung pagpunta namin ng San Francisco.
It on or finding a space on the overhead please come and see us here at the service check if your panel.
Ganda nito, oh. Gandang paintings niya, no? Wow.
Tapos uh, napansin ko dito sa San Francisco Airport mga kainags, ano, maganda yung airport na to kasi ano, maraming mga outlet, yung mga charger. Kasi nung pumunta ako sa Los Angeles, pahirapan mag ano, maghanap ng outlet kasi nalolobat na yung cellphone ko. Pero dito ang daming daming outlet. Hindi kami nahirapan ni Mahal na Reyna na maghanap ng outlet para i-charge yung aming uh, yung anong aming cellphone. Yan, no? Yan, so check in na tayo sa eroplano. Dito na tayo sa loob ng ano, papasok na tayo sa eroplano papuntang homeland, Canada, Edmonton, Alberta. Yan. Teka, teka, ah, tago ko muna itong ating uh, passport mga kainags, ano. Yan, so nandito na tayo sa loob ng ano, ng eroplano mga kainags, ano. Yan. Ah, mga ano to, mga dalawang oras ang biyahe. Welcome Vancouver mga kainags, ano. Yan, nandito na tayo sa teritoryo natin mga kainags, ano. Nasa Canada na tayo. Ay, salamat, pahinga tayo. Miss na miss na namin yung mga aso namin. Si Sayon at si Saya, sobrang miss na miss na namin. Bali, ano, nakapagpa-registered na tayo doon sa immigration mga kainags. No? Ibig sabihin, uh, nandito na tayo sa Canada. Nakapasok na tayo sa Canada. Uh, meron na tayong record na nakaalis na tayo sa U S A at nakapasok na tayo dito sa Canada. Yan. So meron ka kasing pipilapan doon. Pipilapan mo ganon, ganon, ganon. Yan. Tapos magpiprint yon, bibigay mo doon sa custom, immigration, para meron confirmation. O, diba? So ngayon, nandito na tayo. Yan, sakay ulit tayo rito, no? Tapos uh, diretso tayo doon. Hintayin natin yung ano, yung susunod na flight natin. Siguro mga dalawang oras at kalahati tayo maghihintay dito para sa eroplanong sasakyan natin papuntang uh, from Vancouver dito to Edmonton. Yan. Bali ang nagprint lang, isang print, isa lang yung pinrint namin, nag-asikaso na lahat-lahat sa amin. Ayun na yung ating uh, bunsong prinsesa.
Protection regulations, please visit air canada dot com or
Na-delay pa tayo. Na-delay yung flight natin.
Our aircraft is currently being groomed and catered. Once the grooming and catering is done, our crew will go.
Yan, so tara na mga kainags, ano, pila na tayo dito. Dito tayo sa Edmonton. Ano, namimiss mo yung ano, namimiss mo na sila Saya tsaka si Sayon. Sobrang miss na miss na namin yung dalawang aso mga kainags, ano. Ah, sige, picture, picture. Yan, so, aeroplano to mga kainags, ano, papuntang Edmonton. Yan. Tapos sa Uber na lang ulit tayo, papabahay. Yan, so dito na tayo sa Edmonton.
Woo! Welcome Edmonton. Yan. Hi, salamat yan. Dito na tayo mga kainags, palabas na tayo. At makikita na natin yung ating mga aso, si Sayon at si Saya, na ilang araw namin hindi nakita. Naghihintay na sa amin. Yan. Tara, let's go. Ah. Kukunin muna natin yung baggage nitong mga kasama natin, mga kainags, ano. Yan, exit. Edmonton. Yun, nandun yung mga ano, mga lagayan ng baggage. Pagka nakuha ng baggage, nandyan na yung exit. Diyan na tayo papara ng mga Uber. Ah. Tayo. Yan doon, no? Ah. Ay, salamat. Ay, salamat. Huh. Isa na lang. Uber na lang, uwi na. Tapos na, pahinga na tayo. Bukas, day off tayo bukas.
Ano yung
Ay, salamat. May pasok ka bukas? Nako, hataw ka kaagad ah.
Siyempre, start na ako.
Hataw ka kaagad.
Pasok na ako bukas.
Ganyan talaga pagka ano, meron binabayarang bagong sasakyan. <laughs> Walang sasayanging panahon, walang sasayanging sandali. Pagkatapos ng bakasyon, trabaho agad. <laughs> Yeah. Hataw agad. Yan, hi. So doon natin kukunin yung mga bagahe natin mga kainags. Ano? Oh. Ito ba?
Ay, tsaka yung
Ah, ito pala eh. Oh, alin pa?
yung isa pa kukunin.
Isa pa? Asan? Ah, ayan oh. Mabuti naman nakuha agad natin yung maleta ni Mahal na Reyna. Lumabas ka agad, ano? Maaga tayo mapapauwi nito. Ayan, nakuha, no?
Ang dumi ng bag namin.
Bye. Ayan, so tara. Dito tayo lalabas para magpara ng Uber. Diyan, no? Diyan tayo lalabas. Hintayin muna natin. Hintayin muna natin yung bunso natin kasi magpapa siya yung order ng taxi na sasakyan natin pauwi ng bahay. Hi, salamat sa Panginoon. Thank you, Lord. Aray, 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 aray. Sakit ng tumbong ko, ah. Hmm. Although, parang ano, isang oras at kalahati yata yung biyahe namin. Magmula Vancouver hanggang Edmonton. Ayan pala. O, tara. Ayan. Uy, sabit ako. Bihira, oh. Muntik na ako di makahabol, ah. Patay. Yun. Nako, parang lumalamig, ah. Yan, tayo. Tayo. Ah, dito na yung ano, dito na yung Uber natin. Akin na. Yan. Ah. Doon tayo sa kabila, doon tayo sa kabila pa para. Nandun yung mga Uber, eh. Yan, sa kabila dito. Yan. Hop, teka muna. Woo, dito tayo. Ha, grabe na. Naramdaman ko yung lamig kaagad. Uh. Teka muna, yung sombrero ko, lahat mukhang tatangay ng hangin, ah. Uh, naramdaman ko yung lamig. Iba yung lamig talaga dito sa Alberta, Canada, Edmonton. Kaysa doon sa San Francisco. Dito yung hangin, talagang may kasamang yelo sa galing sa freezer eh. Ah, yan, ito. Sundan lang natin yung bunso natin. Ah, doon dami mga papara ng mga lift din dito. Oh.
Yan. Ah. Uh, lamig. Ah, hindi naman sobrang lamig. Kaya naman yung lamig. Pero pag inabot pa tayo ng matagal dito, talagang malamig na. Ah. Sundan natin ito. Uh, lamig. Tayo. Ah. Hintay lang natin dito yung, ano, yung Uber. Ma, <laughs> ano, yung lamig ka? Ah. Parang ano lang din, parang malamig lang ng konti sa San Francisco pag yung malamig sa kanila, di ba? Lamig. Ah. Eto na, eto na, nararamdaman ko na talaga yung lamig, mga kainags, ano? Malamig na talaga. Ito na, ito na, ito Uber namin eh. Kaya ito na, ito na, Uber namin. Sakay na kami. Yan, ay salamat, nandito na. Ito na, ito na, ito na. Uh. Yan mga kainags, sa bahay na talaga lang tayo magkita, no? Ramdam na yung lamig. Ah, ayan na, ayan na. Snow na naman yung nakikita natin ngayon, mga kainags, ano? <laughs> Nandito na naman tayo sa snow. Yan. At malamig. Ay nako, nakasilip na yung mga aso natin. Ayan, dahan-dahan, madulas ha. Come here, come here, come here. Hey, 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 hey. Hey, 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 namiss, namiss ba, namiss, namiss, namiss ako. Ah, halika, let's go. Teka muna. Tapit na, tapit na, tapit na, are. Nako. Ah, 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 ah. Hello, Sayan. So mga kainags, nandito na tayo sa bahay, ano, grabe. Ngayon ko lang naramdaman talaga yung pagod na ginawa natin sa ano na yung pag, yung todo gala lahat, tapos syempre kulang kami sa tulog. Talagang kasi sinusulit nga namin yung aming bakasyon, ano. Talagang pag-uwi namin dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Ngayon ako talagang pok, biglang ganoon eh, parang ngayon ko talaga <laughs> parang antok na antok na ako ngayon, gusto nang bumawi ng katawan ko. Parang yan, kaya pero importante mga kainags, nandito na kami sa Edmonton. So, sa lahat ng mga subscribers na nag-comment, nag-message, na taga San Francisco, na gusto rin na ihat, i-ano rin tayo, no, i ipasyal. Yan, maraming maraming salamat po talaga sa inyo lahat. Thank you very much. Sobrang nag-enjoy kami sa San Francisco, California, U S A, America, America. Yan, wala na akong kabuhay-buhay, naantok na ako talaga. <laughs> So maraming salamat. Uh, don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Hanggang dito na lang yung vlog ko at magpapahinga na po ako. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.